Yo, check out Denzable T V, nandito na. Ang tamang impormasyon sa masa. Doon lang titinag kahit sino pa ang bumangga. Ang maling gawa hindi pinalalagpas. Tapat sa inyo mga ka-able, walang kupas. Impormasyon ang hatid sa bawat content, walang kasinungalingan, one hundred percent. Hindi siya narito para magpa-impress. Si Denzable T V ang bahala sa mga tulungin. Denzable T V sa inyong mga screen, huwag na kayong mag-alinlangan, totoo at clean. Inspirasyon si Isko Moreno at Idol Raffy Tulfo, di matatawaran kanilang katapatan at serbisyo. Yo, Denzable T V, lagi nandyan. Tamang impormasyon inyong mapakikinggan. Sa bawat video, sa bawat post na makikita, doon lang tayo sa totoo at tayo'y magkakaisa. Denzable T V sa inyong mga screen, huwag na kayong mag-alinlangan, totoo at clean. Inspirasyon si Isko Moreno at Idol Raffy Tulfo, di matatawaran kanilang katapatan at serbisyo. Sa araw-araw na laban, katotohanan ng dala, hindi natitinag kahit sino pa ang bumangga. Ang maling gawa hindi pinalalampas. Tapat sa inyo mga ka-able, walang kupas. Sa araw-araw na laban, katotohanan ng dala, hindi natitinag kahit sino pa ang bumangga. Ang maling gawa hindi pinalalampas. Tapat sa inyo mga ka-able, walang kupas. Serbisyo, katapatan.
Mga hayapin, ito daw ang kanilang sandata upang makapamanipula, bait-baitan sa umpisa. Pagkat politiko ayaw nila, doon lang tayo sa totoo, sila na may hipokrito. Kapag sila ay nabara, umasa kang kukuyugin kanila. Sila zombie nga tayo ang ginagamit, puta galit kay Raffy Tulfo mahapit. Sila ang higher being na mapanghusga, puro naman bulok pag-uugali nila. Ito twist ang naratibo, manalo lang sila. Oh, mukhang mangipait-paitan sa umpisa, pagkatapos ay take and take advantage ka na nila. Gagamitin ang iyong kanaan para ikaw ay mapahiya nila. Silang tao, pero aso ang asal nito. Gagamitin niya sa sa argumento para matira ang Mga politiko ayaw nila tulad tayo sa totoo, sila na may hipokrito. Kapag sila ay nawara, umasa kang kukuyugin kanila. Sila'y zombie at tayo ang ginagamit. Puta galit kay Raffy Tulfo mahapit. Tulfo mahapit. Sila ang hayop din na mapanghusga, puro naman bulok pag-uugali nila. Ito twist ang naratibo, manalo lang sila. Ah, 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 ah. Tulfo mahapit. Oh.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
<clears throat> Ayan, hello, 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 hello. Check mic. Okay ba yung mic natin, guys? Hello, hello. Ayan, good evening sa inyong lahat. It is um, February tenth, twenty twenty-five and welcome sa Denzable T V two point zero. And it's another evening, mga ka-able, another topic, and it, another discussion sa inyo, mga ka-able. Ayan. At ito po, no, good news, guys. Ayan. Ayan, good news po, mga ka-able. Oy, sa mga ka-Team Love dyan, no? Tsaka sa Renewed Team Amazona, shoutout sa inyong lahat. Yan, especially kay Miss Andrea D. Ayan. Ayan, so mga ka-able, kahapon, no, nagkaroon tayo ng uh, public awareness. Eh, na-call out natin yung, um, or uh, i-call out natin, no, yung uh, sitwasyon niya, no, ni Ate Virgie, na which is uh, household worker sa Riyadh, uh, Saudi. And uh, yun nga po, no, at uh, alamin po natin ngayon, mga ka-ibol, kung uh, nagkaroon ba ng uh, positive um, response, mga ka-ibol, itong kanyang mismong agency, mga ka-ibol, uh, dahil uh, salamat na rin po, no, sa inyong tulong, mga ka-ibol, na ipakalat na maipakalat yung ating live and uh, nakot natin yung kanilang attention, no, ng mismong agency. At uh, uh, salamat naman, no, nagpapasalamat tayo dahil agaran namang uh, uh, inaksyonan no, ng uh, uh, mismong agency ni uh, ni uh, Ate Virgie yung kanyang uh, kalagayan o uh, present na situation diyan sa Saudi. Ayan. So shoutout muna, no? Shoutout kay uh, Uncle Libs, sa, uh, Sis Love Dami, kay uh, Wingdet, shoutout sa inyo. Ayan. Kay uh, Black Spider, ayan, shoutout. So ito na mga kaibol, no? Tatawagan na natin siya at para naman makausap natin siya, no? At uh, kamustahin natin siya kung uh, ano na po yung uh, kanyang uh, uh, lagay, sa kasalukuyang lagay doon. Hello po.
Hello po.
Ayun. Hello po, Ate Virgie, ikaw na ba yan?
Yes po, sir. Ako na po 'to.
Ah, okay, ayan. Sabi mo kay uh, Mesyang dyan, huwag maingay ha. <laughs> Hindi, joke lang.
Yes po.
Joke lang, joke lang, joke lang. Hindi kasi guys, pareho silang nasa shelter ngayon, no?
<laughs>
So, uh, they both, they, they are both in the shelter ngayon. So, uh, Ate G, mukhang uh, sa pagkakarinig ko at sa tono ng iyong uh, mga salita ay mukhang masaya ka. <laughs> Kumusta po?
Yes po, sir.
Kumusta?
Um, muli po, um, ah, ako po ulit si Virginia Dumo, ah, isang first-timer O F W po dito sa Saudi Riyadh. Ah, ako po yung nagpa-interview po ka- sa inyo kahapon upang humingi po ng tulong at agaran pong maaksyonan yung aking, ah, paghingi po ng tulong sa inyo. At thankful naman po ako, ah, Denzable T V, kasi, um, kayo po yung naging daan upang maging, ah, mabi- mabilis yung agarang tulong na nangyari sa akin. Today po ay, ah, naging maganda po yung araw po para sa akin. Kaya ako po at ang aking buong pamilya ay, ah, muli po nagpapasalamat sa inyo ng buong puso. Ah, kayo po yung naging daan upang maging maayos po ang lahat sa aking, ah, pag-uwi po sa Pilipinas.
Ayan, Ate G, Ate Virgie, no? Ah, siguro sa unang-unang magpasalamat ka sa Panginoon sa taas, no? Ayan, yun yung unang-unang dapat mong pasalamatan.
Yes po, sir. Una-una po sa Panginoon po.
And then, ah, Ate G, ano ba ang nangyari after ng ah, interview natin? Ano bang pwedeng paki, paki ah, ikwento mo sa amin?
Ah, yun nga po, sir. Ah, after that po ng, ah, pag-interview po ninyo kahapon sa akin, ah, so far po naging maganda po siya today kasi po, ah, kaya ng alas sais po ng umaga is, ah, may tumawag po sa akin na, ah, ah, kamag-anak ko dyan sa Pilipinas.
Mm.
At yun nga po, sinabi po nila na, ah, inaayos po yung papers ko ngayon dito sa Saudi upang makauwi na po ako ng Pilipinas, sir.
Okay, okay.
So ano pong ano, um, sino po mismo yung ah, kausap ng pamilya niyo sa sa Pilipinas? Yung mismong agency po ba?
Ah, yun sir, ah, isa pong taong naging koneksyon, naging daan po upang, ah, maging ano po yung agency ko, upang mabigyan po nila ako ng, ah, agarang tulong na pagpapauwi po dyan sa Pilipinas.
Mm.
At nagpapasalamat po ako sa tao na yun sir, na ah, masyado po siyang ano, um, naging ano po siya sa akin, naging masyado niya po akong talagang tinutukan sir, kumbaga.
Mm. Ina, kumbaga, ah, kumbaga inassist ka naman ng maayos, no?
Yes sir, yes sir.
Ito po ba yung na, ah, hindi na natin po papangalanan pero ah, one of the employees of agency po ba? Tama po ba?
Yes sir.
Okay, so yon. So, ayan, salamat naman no at ah, kahit papaano napakinggan no yung iyong ah, ah, concern, no, yung iyong hinaing diyan, no. And ah, naging responsible naman agad no yung iyong agency, no, Ate Virgie.
Opo sir.
And ah, ang gusto ko lang po itanong, may may date na po ba kung ah, kailan kayo pwedeng makauwi dito sa Pilipinas, if ever?
Yes po. Ah, wala pa pong date sir yung ano, pero binigyan po ako ng agency ng, ah, kumbaga parang assurance po na makakauwi na po ako ng Pilipinas. Ito pong February na to sir.
Ah, okay. Good. Good news 'yan, ano, ah, Ate Virgie, no.
<clears throat>
At least ah, nagbunga yung ating ano panawagan, no. And
Opo sir, at yun nga po eh talagang pinagpapasalamat ko po sa inyo po na naging daan po sa lahat po ng ito. Ka, kung hindi po dahil sa inyo, ah, baka po hindi ko po alam kung, kung hanggang kailan pa po ako dito na maghihintay sir. Kaya talagang nagpapasalamat po ako sa buong staff ni Senator Raffy Tulfo in action. Yun po at ah, shout out po sa mga ka-able at kay Sir Melo.
mm,
And God bless you all po. At sa inyong lahat po at saka kay Ma'am Love Nami. Shout out po sa inyo.
ayan, salamat din po kay ano kay ah, Sir Nico David. Isa rin po 'yan sa mga tumulong sa atin para ipa, ipakalat yung ano, yung ah, inyong ano sitwasyon diyan. And um kumusta naman po na ah, nung ah, kausap niyo yung iyong pamilya dito sa Pilipinas?
Mm. Sobrang gusto ko lang po ipaabot sa inyo na talagang aking buong pamilya po ay naging super saya po naming lahat na maging ah, napakaagarang Ah, pag ano niyo po sa akin, napakaagarang pong pag-respond sa lahat ng mga ah, mabilis na pag-response niyo po sa aking pag-uwi dyan sa Pilipinas. <clears throat> At saka, yun po sir, hindi ko man po maisa-isa lahat ng mga staff po ng ka, ah, ni Sir Raffy Tulfo. Ah, alam ko po, sa puso ko po, lahat po kayo, pinagpapasalamatan ko po kayo, sir.
Ayan, salamat din po ano ah, Ate Virgie sa pagtitiwala no sa munting channel ni ah, Denzable T V para mailahad ang inyong sitwasyon diyan. And um, ito lang po no. Ah, siguro po may gusto lang akong i-address pa no, hindi hindi po regarding sa ano sa mismong sa agent mo po no. Gusto ko lang po sanang uh, ipabatid sa kanya o ipaalam din sa kanya na sana maging accountable siya doon sa kanya mga pinagagawa kasi doon po sa mga nalaman ko tungkol sa iyo is medyo hindi ko na po i- i-detalye no kung uh, uh, mag uh, paano ko ba sabihin? Hindi ko na i-detalye kung magkano lahat ng mga naging uh, pagkukulang na lang, siguro sabihin natin pagkukulang na lang nung agent mo sa iyo personally no, yung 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 financial na na pagkukulang niya sa iyo no, eh sana maging accountable at maging responsible siya na harapin niya at makipag uh, settle siya nang sa gayon no, hindi na umabot sa punto na kung saan ay kailangan mo pang daanin sa legal na paraan no, kung kung mapag-uusapan naman ninyong dalawa no, uh, siguro sa tu- uh, sa sa tulong na rin ng iyong mismong agency no, uh, masettle nyo ng maayos yung iyong naging yung inyong naging dispute o yung inyong naging hindi pagkakaunawaan.
Yes, sir. Yes po, sir. Ah, sana nga po, ako po, hopefully po talagang ah, and prayer po na talagang maayos ko po ito kasi hindi lang po sa akin, hindi lang po sa sarili ko, sir, kundi sa ah, mga kababayan pa po nating Pilipino na first timer po na pupunta dito at maisasabak po sa ganitong sitwasyon, sir.
Hmm.
Ah, ah, ako po ay nalulungkot dahil po ako po mismo baka way po ako ni God para po ah, mangyari po ito para po tuldukan po yung mga lahat ng mga bad na ginagawa po nila sa mga ah, kapwa natin Pilipino. Kaya thankful din po ako na naging way din po ako sa panahong ito.
Mm, tama po kayo. And uh, yan, maraming salamat din. Pasalamat ka din po kahit papaano sa iyong agency kasi nag-response po sila ng ma- uh, maaga no, na hindi na po nila pinatagal o hindi na nila inupuan itong iyong uh, kaso no, yung sitwasyon diyan sa ano sa Riyadh.
Yes po, sir.
Ayan. So yun yun lang po, wala pa po ba may gusto pa po ba kayong idagdag na sasabihin para sa iba?
Yes.
Ayan. Ah, ano po ba yung ano?
Ah,
Ito na lang po, ano po yung nag inyong inyong naging aral dito sa nangyari sa inyong ano uh, karanasan?
ah, Lesson learned ko po dito, sir, is kwan. Ah, ah, alam ko po na tayong lahat ay nangangarap na maging ah, okay yung ating pamilya, maging ah, mabigyan natin ng mga magandang financial, magandang buhay. Pero ang lesson po dito sa akin, sir, is maging kontento po tayo sa buhay kung ano pong meron tayo. Kaya yun po, wag po tayo maghangad ng ang sobra-sobra o wag po tayo maghangad ng ano paman na hindi po natin siguro alam kung ano yung tatahakin natin sa pupuntahan natin.
Mm.
Siguro hindi ko rin po masisisi yung iba na umalis kagaya ko po, na naghangad po ako. Kaya yun po, ang lesson po dito sa akin is, ah, kung meron naman po, pagtiyagaan po natin yun. Yun po yung naging lesson sa akin. Kaya mas okay po ako na kapiling ko po yung pamilya ko. Yun na lang po yung nasa isip ko ngayon, sir. At thanks God po talaga sa lahat ng oras na ito.
Okay, o yun. So, ah, ako din po, no, ah, personally masaya po ako sa'yo, para sa'yo, na kahit papaano meron ng ah, kasiguruhan, no, na makakauwi ka ng Pilipinas, Ate G. And siguro, no, eh, ito lang naman yung aking, kumbaga, yung aking due diligence bilang isang vlogger nga, no, na i-aware, no, yung ating mga kababayan, no, Ah, hindi lang dito, pati na rin sa ibang bansa, no, na may mga ganito talagang pangyayari in reality, no. Hindi lang po ito, ah, kumbaga, in the shadow lang nangyayari.
Yes po, sir.
So nangyayari po talaga in reality ito. And sana po itong ating ano um, ginagawa ngayon ay magsilbing ah, ehemplo, no, o magsilbing awareness nga sa mga taong gustong ah, mangarap, no, na kailangan kailangan din siguro maging aral aral sila o mabusisi nila ng husto, no, yung kanilang mga ah, mga taong pinagkakatiwalaan, especially yung sa agency, yung mga yung agent niya, no.
Yes po.
Yun. So sa sa ano, kung nanonood man yung agent mo, sana maging accountable ka sa ano, sa lahat ng mga ginawa mong hindi maganda, no, o pag-aabuso dito kay ah, Ate Virgie, no. Sana harapin mo 'yan, no. Ayan, bilang tao na lang din. So 'yon. So 'yun, maraming salamat ah, ah, Ate Virgie. Ayun, nagdi-disconnect. Ayan, shoutout mo pala ako diyan sa ano, sa makulit sa ano ah, sa katabi mo yata na makulit si ah, Mesyang T V.
<laughs>
<laughs> Makulit yan eh.
Thankful din po ako kay ate, kay Ate Veronica po at ah, ah, nagsama po, nagkita po kami dito at yun po, naging way din po siya para po ka, ako po ay makakontak po sa inyo at makapag, ah, makapag, ano po ako ng, makapaglahad po ako ng aking mga problema.
Mm.
At yun po, ah, maraming maraming salamat po ulit sa Ulitin ko po, maraming maraming salamat po ulit kay Senador Raffy Tulfo in Action at kay sa inyo po Sir Able Denzable at kay Sir Melo po.
Mm. Mm.
Yun po, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all po.
Ayan. <clears throat> Ayun, walang anuman po Ate G, at hangad namin ng syempre ang iyong kaligtasan at ang iyong kaligayahan sa buhay. Ayan, yun lang po, no? Ah, siguro um, um, Ate G, no, i, from time to time na lang, no, ah, i-update mo na lang din po kami para alam din po namin yung nangyayari sa iyo dyan. Okay po?
Yes po, sir. Thank you po.
Okay, okay, salamat.
Okay po.
Yun lang naman. Salamat, salamat Ate G.
Po, thank you, thank you.
Mabuhay ka po. So yun guys. Yan. So maikli lang naman yung ating live for uh, tonight. No, and uh, baka mukhang may live mamaya si Banat Boy, no? Uh, please uh, do visit uh, Banat Boy Mandirigma channel guys, ha. Yan. So suportahan niyo rin po yung mga taong sumusuporta sa kanya, kagaya nila si Slav Nami, founder po ng Team Lab. Sa mga gusto pong maging YouTuber, no, yung mga baguhan, ayan, puntahan niyo po yan, matutulungan po kayo niyan, no. So yun, kaila, uh, sa mga solid na mga kaibol natin, kaila Uncle Libs, kaila Senior Citizen, yan, shoutout po sa inyo. Siyempre sa mentor ko, si uh, Sir Billy Diaz na Fuck you. <laughs> Shoutout sa'yo! <laughs> Kung saan ka man, diyan ka na lang. <laughs> Yun lang po, magandang uh, gabi po sa inyong lahat. Mag-dinner na kayo. God bless. God first.
Mga hayop, ito daw ang kanilang sandata upang makapamanipula, bait-baitan sa umpisa. Pagkatapos ay taking advantage ka na nila. Gagamitin ang iyong kanaan para ikaw ay mapahiya nila. Ultimo dating mga kaibigan, sisiraan at dudurugin kapag kumontra ka. Mukha lang silang tao, pero aso ang asal nito. Gagamitin na sadya sa argumento para matira ang mga politiko. Ngayon nila kulang tayo sa totoo, sila na may hipokrito. Kapag sila ay nabara, umasa kang kukuyugin kanila. Sila zombie na tayo ang ginagamit. Puta galit, kay Raffy Tulfo mahapit.
Sila ang higher being na mapanghusga, puro naman bulok pag-uugali nila. Ito twist ang naratibo, manalo lang sila. Aho! Mukhang manipay-ipaitan sa umpisa, pagkatapos ay take and take advantage ka na nila. Gagamitin ang iyong kanaan para ikaw ay mapahiya nila. Silang tao, pero aso ang asal nito. Gagamitin ang sadya sa argumento para matira ang mga politiko. Ayaw nila gulat tayo sa totoo, sila na may hipokrito. Kapag sila ay nawala, umasa kang kukuyugin kanila. Sila'y zombie at tayo ang ginagamit. Puta galit kay Raffy Tulfo mahapit. Tulfo mahapit.